Isaias, ika-10 Kabanata. Nakakaawa kayong mga gumagawa ng mga di makatarungang kautusan na umaapi sa mga mahihirap kong mamamayan at nagkakait ng katarungan sa kanila. Sa pamamagitan ng mga kautusang iyon, kinukuha ninyo ang mga ari-arian ng mga byuda at mga ulila. Ano ang gagawin ninyo sa araw ng pagpaparusa sa inyo? Ano ang gagawin niyo pagdating ng panganib mula sa malayo? Kanino kayo hihingi ng tulong? At saan ninyo itatago ang mga kayamanan ninyo? Walang matitira sa inyo. Mabibihag o mamamatay kayo. Pero ang galit ng Panginoon ay hindi pa mapapawi. Nakahanda pa rin siyang magparusa sa inyo. Ang parusa ng Panginoon sa mga taga-Assyria. Sinabi ng Panginoon, "Nakakaawa ang mga taga-Assyria. Sila ang gagamitin kong pamalo para parusahan ang mga kinamumuhian ko. Uutusan ko silang salakayin ang bansang hindi makadiyos at kinapupuotan ko, para wasakin ito at tapak-tapakan na parang putik sa lansangan, at samsamin ang lahat ng kanilang ari-arian. Pero hindi malalaman ng hari ng Assyria na ginagamit lang siya ng Panginoon. Akala niya'y basta na lang siya mangwawasak ng maraming bansa. Buong pagmamalaki niyang sinabi, "Ang mga komander ng mga sundalo ko ay parang mga hari. Anong pagkakaiba ng Carchemish at Calno, ng Arpad at Hamat, at ng Damascus at Samaria? Silang lahat ay pare-pareho kong winasak. Pinarusahan ko ang mga bansang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, na mas marami pa kaysa sa mga Diyos-Diyosan sa Jerusalem at Samaria. Winasak ko na ang Samaria at ang mga Diyos-Diyosan nito. Ganyan din ang gagawin ko sa Jerusalem at sa mga Diyos-Diyosan nito." Pero ito ang sinabi ng Panginoon na mangyayari kapag natapos na niya ang gagawin niya laban sa bundok ng Zion at sa Jerusalem. Parurusahan ko ang hari ng Assyria dahil sa kanyang pagmamataas at pagmamalaki, sapagkat sinasabi niya, "Nagawa ko ito dahil sa sarili kong lakas at karunungan. Tinalo ko ang maraming bansa at sinamsam ang kanilang mga kayamanan. Para akong toro. Tinalo ko ang kanilang mga hari. Kinuha ko ang mga kayamanan ng mga bansa, na para bang nangunguha lang ako ng itlog sa mga pugad na iniwanan ng inahin. Walang pakpak na pumagaspas o huni na narinig.
Maaari bang magmalaki ang palakol o ang lagare sa gumagamit sa kanya? Mabubuhat ba ng pamalo ang may hawak sa kanya? Kaya magpapadala ang Panginoong makapangyarihan ng sakit na magpapahina sa malulusog na sundalo ng Assyria. Susunugin ng Panginoon ang mga kayamanan niya sa naglalagablab na apoy. Ang Panginoon na siyang ilaw at banal na Diyos ng Israel ay magiging tulad ng naglalagablab na apoy na susunog sa mga matitinik niyang halaman sa loob ng isang araw lang. Kung paanong sinisira ng sakit ang katawan ng tao, sisirain din ng Panginoon ang mga kagubatan at mga bukid ng hari ng Assyria. Iilan lang ang matitirang puno sa kanyang kagubatan. Mabibilang ito kahit ng batang paslit. Darating ang araw na ang mga natitirang Israelitang lahi ni Jacob ay hindi na magtitiwala sa Assyria na nagpahirap sa kanila. Magtitiwala na sila sa Panginoon, ang banal na Diyos ng Israel. Magbabalik loob sila sa makapangyarihang Diyos. Kahit nakasindami ng buhangin sa tabing dagat ang mga Israelita, iilan lang ang makakabalik. Nakatakda na ang parusang nararapat para sa buong Israel. At tiyak na gagawin ito ng Panginoong Diyos na makapangyarihan. Kaya sinabi ng Panginoong Diyos na makapangyarihan, kayong mga mamamayan ko na naninirahan sa Zion, huwag kayong matakot sa mga taga-Assyria, kahit na pinahihirapan nila kayo, katulad ng ginawa sa inyo ng mga Ehipsyo, sapagkat hindi magtatagal at mawawala na ang galit ko sa inyo, at sa kanila ko naman ito ibubuhos hanggang sa mamatay sila. Parurusahan ko sila katulad ng ginawa ko sa mga taga-Midian sa bato ng Oreb at sa mga Ehipsyo nang nilunod ko sila sa dagat. Sa araw na iyon, palalayain ko kayo mula sa kapangyarihan ng Assyria, para kayong natanggalan ng mabigat na pasanin sa mga balikat nyo at ng pamatok na nagpapabigat sa leeg ninyo. Lalaya kayo mula sa kapangyarihan nila dahil magiging makapangyarihan kayo. Sumalakay ang Assyria. Nilusob ng Assyria ang Ayat. Doon sila dumaan sa Migron at iniwan nila sa Mikmash ang mga dala nila. Dumaan sila sa tawiran at doon natulog sa Geba. Natakot ang mga taga-Rama at tumakas ang mga mamamayan ng Gibea na bayan ni Haring Saul. Sumigaw kayong mga taga-Galim, makinig kayong mga taga-Laish, at kayong mga kawawang taga-Anatot. Tumakas na ang mga mamamayan ng Madmena at Gebim.
Sa araw na ito, darating ang mga taga-Assyria sa Nob, at sesenya sila na salakayin ang bundok ng Jerusalem, ang bundok ng Zion. Makinig kayo, ang Panginoong makapangyarihan ang wawasak sa mga taga-Assyria sa pamamagitan ng kahanga-hanga niyang kapangyarihan na parang pumuputol ng mga sanga sa puno. Ibabagsak niya ang mga mapagmataas, katulad ng pagputol ng matataas na punong kahoy. Pababagsakin niya sila, katulad ng pagputol ng mga puno sa kagubatan, sa pamamagitan ng palakol. Silang mga katulad ng puno sa Lebanon ay pababagsakin ng makapangyarihang Diyos.